Ngayon ay Huwebes. Ano ang Daily Food of Life, ang mabuting balita? Halika ating pakinggan at ugaliing pakinggan ang biyaya at grasya ng Diyos at magpapatuloy sa atin sa pamamagitan ng mabuting balita. Pakinggan natin.
Narito ang aral at mga puntos ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, chapter sixteen verse thirteen to twenty-three, ang mabuting balita. Ang Ebanghelyo ay isang mahalagang bahagi ng Ebanghelyo ni San Mateo na naglalaman ng malalim na aral tungkol sa pananampalataya, pagkilala kay Kristo, at ang kahalagahan ng pagsunod sa kanyang kalooban. Ang talata ay nagsisimula sa pagtatanong ni Jesus sa kanyang mga alagad kung sino ang sinasabi ng mga tao na siya. Ang mga alagad ay nagbanggit ng iba't ibang opinyon. Ngunit si Jesus ay nagtanong sa kanila ng isang mas malalim na tanong. At kayo, sino ang sinasabi ninyo kung sino ako? Una, ito ang pagkilala kay Kristo. This is knowing Christ. Sa sagot ni Pedro, Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay, na ipakita ang malalim na pag-unawa niya sa tunay na pagkatao ni Jesus. Ito ay isang mahalagang sandali sa Ebanghelyo, dahil ito ang unang pagkakataon na isang tao ay nagkilala kay Jesus bilang ang Mesyas, ang anak ng Diyos. Ang pagkilala kay Jesus bilang ang Kristo ay hindi lamang isang intelektual na pag-unawa, kundi isang pananampalataya na nagmumula sa puso. Pangalawa, ang batong panulok ng simbahan, the cornerstone of the church, sinabi ni Jesus kay Pedro, "Sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magtatagumpay laban dito." Ang bato na tinutukoy ni Jesus ay ang pananampalataya ni Pedro na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. Ito ay ang pundasyon ng simbahan na itinayo sa batayan ng pananampalataya kay Jesus. Ang simbahan ay hindi mawawasak dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa loob nito. Pangatlo, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, following God's will. Pagkatapos ng paghahayag ni Pedro, sinimulan ni Jesus na sabihin sa kanyang mga alagad ang tungkol sa kanyang pagdurusa at kamatayan. Si Pedro ay nagprotesta, ngunit pinagalitan siya ni Jesus dahil hindi niya naiintindihan ang kalooban ng Diyos. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nangangailangan ng pagtanggi sa sariling kagustuhan at pagtanggap sa kanyang plano, kahit na mahirap ito. Pang-apat, ang pagkakaila kay Kristo, the denial of Christ. Ang talata ay nagtatapos sa pagsasabi ni Jesus na si Pedro ay makakapag-iingat sa akin sa oras na ito. Ito ay isang pahiwatig na si Pedro ay magkakaila kay Jesus bago ang kanyang pagkamatay. Ang pagtanggi ni Pedro ay nagpapakita na ang pananampalataya ay maaring mahina at madaling maimpluwensyahan ng takot.
Panglima, mga aral at puntos, lessons and points. Mahalaga ang pagkilala kay Kristo. Ang pagkilala sa Kanya bilang ang Mesyas, ang anak ng Diyos, ay ang pundasyon ng pananampalataya. Ang simbahan ay itinayo sa batayan ng pananampalataya kay Jesus. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa loob ng simbahan at hindi ito mawawasak. Ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay nangangailangan ng pagtanggi sa sariling kagustuhan. Kailangan nating tanggapin ang kanyang plano, kahit na mahirap ito. Ang pananampalataya ay maaaring mahina at madaling maimpluwensyahan ng takot. Kailangan nating manalangin para sa lakas ng loob at pananampalataya. Sa pagtatapos, konklusyon, ang mabuting balita ayon kay San Mateo chapter sixteen verse thirteen to twenty-three ay isang mahalagang talata na nagtuturo sa atin tungkol sa pananampalataya, pagkilala kay Kristo, at ang kahalagahan ng pagsunod sa kanyang kalooban. Ang mga aral na natutunan natin sa talatang ito ay makakatulong sa atin na palakasin ang ating pananampalataya at maglakad sa landas ng pagsunod sa Diyos. Amen. Purihin ang Diyos.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Cris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now! Para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.